To this video po, ako po papasok na ngayon po ay nakaready na po ako at ako yung Sunday po sa inyo lahat. God bless po.
Dumaan po muna ako sa gate at ako po may binili lang po at importante kaya po bago ako pumasok sa work, dumaan muna po ako dito sa aming palengke. Semi ay maganda din po ang lugar namin at malawak din po ang aming palengke. Dito po ako madalas pumupunta at dito lang po ako namamalengke kasi po ang lahat pong paninda nandito po sa aming lugar na tinatawag na Gate Cogeo. Kaya dito ako madalas namamalengke, lahat ng ulam, lahat ng paninda mayroon dito. Try niyo pong pumunta sa aming lugar at ito po yung maliwalas at ayan, malawak din po ang aming lugar ng palengke sa Cogeo. Ayan po. Ako po ay nagbibiyahe na ngayon at po, nakasakay po ako sa bus at una ko sa work. Ayan po, bumaba na po ako sa bus. Dito po ako ngayon, bago umakyat ng overpass, bumili po ako ng buko. Ito po si Kuya nagtitinda ng buko. Sobrang init po pero nagtitiis lang po siya para sa kanyang pamilya. Sayang po, wala po akong maiaabot na tulong at wala rin po akong pera pa dahil wala pa po akong sahod. Ayan, mainit po yan at bumili po ako ng buko dahil kay gusto ko lang pong kumain ng buko.
Ang buko po ni Kuya at ang sariwa po, may mga hindi ka lugi pag bumili ka ng buko kasi sariwa po ang buko ni Kuya. At dito po madalas at suki ko po siya. Ang gusto ko nga po siyang abutan ng kahit kunting tulong at wala pa po ako sahod. Pasensya na po, Kuya. At ayan po, kinuha ko pa po ang sukli kahit pambili ko pa po mamaya ng pagkain. <laughs> Sorry po, Kuya, wala akong maiabot sa'yo na tulong. Next time na lang po. Dito naman po ako sa magmamani at bumili din po ako ng mani. Bumili ako ng mani na 10 piso. Ito din po.
Masarap po ang paninda niyang mani. Thank you for watching. God bless po.